Kaping buo talaga yan mga migay. O, di ba? Masarap po yan. Wow!
Daging mali.
<laughs>
Kasi Migay, ito sa kaldero.
Nilagyan na kasi ng asukal, umusok-usok na. Ito po yung aming gilingan sa Palawan mga migay. Sa kape, yan.
Ito. Pasok ko na din.
Opo. Mga migay, kumulo na. Oh.
Sobrang sarap, Migay, naubos na.
<laughs> Ayun mga migay, good morning po sa lahat. Magandang araw po mga migay. Sa mga solid supporters po namin, hello po. Ngayon lang po kami nakapag-vlog, gawa po nang nasira po yung aming cellphone. Yung mga kasama ko din po, eh, walang-wala rin po, katulad ko rin pong mahihirap. Kaya bago lang po namin napaayos yung aming cellphone, humanap po talaga kami ng paraan para magawa po namin ang lahat na mabuo yung aming cellphone. Kaya andirito naman po kami ulit mga migay. Salamat sa lahat-lahat ng mga supporter talaga namin. Saang dako man kayo ng mundo. Marami pong salamat. Kasama ko po ngayon yung ating mga kasama sa Tarabidan. Ayun po, kaway-kaway po.
Hello!
Ayan po, bago kami na naman magkakasama muli. Sa mga kasama po din po namin, medyo busy pa. Makikita nyo po yan mga migay sa susunod naming upload. Sama-sama na naman po kami ulit, kaya abang-abangan ninyo. May content na naman po kami ngayong bago. Ang gagawin po namin ay magsasangag ng kaping buo. Para kung sa English po yun eh, breed coffee, kung tawagin. Kaya ngayon po, ano po namin, yun po ang aming magiging content sa araw na ito. Kaya, ninyo kami.
Samahan niyo mo kami.
Ayun mga migay. Abang-abang lang. Ito po yung kape. Kaping buo po yan mga migay. Kaping buo po yan. Tingnan po natin. O, ayan. Ayan, kaping buo po yan mga migay. Ito din po yung witik lang po natin mamaya yung asukal. Kakaunti lang po yung asukal. Andito din po yung kawali na ating sasangagan. Si Migay Bichita po yung ating kasama sa pagluluto, ano, sa pagsasangag ng ating ano, kape. Ayan po. Andito po yung ating, dito po kami magbabayo, kumbaga sa ano pa, lubukan. Ito din po yung aming pangdurog sa aming, kumbagang, pag nasangag na po siya mamaya mga migay, abang-abang. Ayun po. Ayun po, si Migay Lisa ang maglalagay ng ating ano, kape.
Kape.
Ano yun, Migay Lisa?
Kapeng buo.
<laughs> Mga Migay, bakit kanina kawaling malaki, ngayon biglang lumiit man yan, Migay? <laughs>
Ewan ko lang po kay Migay Bichita. Bakit naging mali?
Kasi Migay, ito sa kaldero, maganda rito magsanga. Kasi konti lang siya.
Ah, ganun?
Bilis, supo.
Kanina, laki-laki ng kawaling nakalagay niya, ngayon biglang lumiit. Ano?
Pinalitan ko, Migay, kasi mahirap yun.
<laughs> Ah, malaki oh.
Malaki. Kaunti lang laman. Oh.
Malaki. Ay.
Malaki yung kawali na yun. Tapos ito sa kaldero gusto ko para mabilis sa'yo.
Ah. Ay. Tapos,
Kasi konti lang yung laman.
Ay, kaunti lang laman.
<laughs> oh, Migay, tingnan natin ha. Anong kulay na ba yan pag halimbawang pwede na siyang bayuhin?
Oo. Mag-brown-brown siya, Migay.
Ay,
Uway. Kaya tignan mo yan, nagaiba ng kulay.
light. Ay, kailangan pala, Migay, ano talaga yung dark na pagka-brown bago siya, ano.
Oo.
Ah, ganun ba? Sige, Migay.
Ganito talaga yun.
Ayun, mga Migay, nilagyan na kasi ng asukal, umusok-usok na.
Ito na, oh.
Nag-dark na talaga siya, Migay.
Migay, oh. Kulay niya, oh.
Oh, yan na, oh, di ba?
Ah.
Ayan, mga Migay. Oh, di ba?
Hello pa.
Kailangan luto na rin yung asukal, ano? Kailangan dark din yung pag-asukal. Kumbaga parang ano, nilagyan, winitikan po namin ng asukal yan, Migay, kasi gawa ng parang magdikit-dikit lang yung ano, para hindi lang ano. Kasi pag bayo, Migay, wala kasi kaming gilingan eh. Yung aming gilingan, sinaunang panahon, ano po. Ito po yung aming gilingan sa Palawan, mga Migay. Sa kape, yan.
Ito. Pasok ko na dito.
Opo, ito pong tawagin sa amin ay lusong. Ayan po, yung kape. Dito po namin siya i-dudurugin mamaya. Yan po. Pwede po, ano, pang negosyo din po yan. Yung kaping buo. Wala pong chemicals dito sa kape na to. Si kaping buo po to, mga Migay. Ayun, mga Migay, inuumpisahan ng bayuhin ni Migay Bichita yung ating kape, ano. Ayan po. Hanggang sa madurog po yan, mga Migay. Kasi hindi pwedeng, ano, kailangan durog siya, mga Migay. Di ba? Ganun po siya talaga kan.
Bigay ko muna, bigay.
Oh. Ayun, mga Migay, hinahalo muna ni Migay Bichita para yung sa ilalim po. Yung medyo may buo pa kasi sa ilalim para mahalo-halo po. Magkakatulad ang laki ng ating kape.
Ayun, masayang-masayang dalawa, oh.
Bayuin.
Wagas kung makaano.
Bayuin ko talaga ito, Migay, ang kamay mo dito.
Sige. Si mamaya, yung kamay ni Migay Lisa mapukpok dyan ngayon dyan.
Sigurado.
Magkamali ba?
Sigurado ito.
Mapitpit yan. Ingat-ingat mga Migay.
Baka mahalo yung...
Mahalo ka mo yung kutsara dyan.
Ano ba? Mahalo yung kamay. <laughs>
Magkamalo na.
Ay, guys.
Nakarili na ba, Migay Lisa, yung ating ano?
Mabayo ang kamay.
Yung takuri?
Yung tubig po, nakaready na po.
Ah, oo. Ayun.
Nakasalang na, hinintay na lang po itong kape.
Ha, ayun pala.
Oh, Migay, lagay na natin doon. Ilagay na, Migay?
Pwede na yan mga Migay?
Oo, pwede na ilagay doon.
Nalang.
Doon na lang pakuluin.
Sige.
Pwede na pala natin ni, ano, sige.
Pakitago.
Ayun, buhat-buhat. Binuhat lang man ni Migay Lisa.
Ito, Migay.
Oh, ayan. Sige. Oh, alang, gagaling talaga ng Tarabidan, oy. Huwag gasto sila. Kinamay-kamay lang yung mga takip na pakulo pa. Huwag masyadong matapang, Migay. Parang ano lang.
Tama na, Migay.
Sige.
Sige, isa pa. Isa na lang. Oh, tama na. Kasi Migay, masyadong matapang yan.
Tama na, Migay.
Hindi tayo foreigner na talagang <laughs> mamaya, ma, hindi na kayo makatulog niyan.
Tama na, Migay. Migay. Sige, haluin mo, Migay.
Oh. Halo.
Okay na?
Halo. Halo. Oh, sige. Konti pa daw. Sige.
Huwag kang magtawa, Migay, Lisa.
Mamaya, Migay, biro mo yung kape na yan.
Wala na nga tayong ngipin eh.
Sige.
Diyan, Migay, yung sauce, ilagay mo sa plastic.
Tikman natin yan mamaya. Yung kaping buo.
Ilagay ko sa plastic.
Oh, yun.
Oo, ilagay mo yan sa plastic.
Sa lalagyan. Hintayin po natin hanggang kumulo yan, mga Migay. Para hindi tayo, ano. Kasi kailangan hanggang sa pagkulo po yan. Matitikman po natin yan kung anong lasa niyan. Yun, Migay. Hintayin natin yung ano, hanggang sa pagkulo niyan. Hintay-hintayin lang natin. Pag kumulo yan, yan na po, ready na. Isa lang, ano na, nung isa lang, ya, kukunin na po natin. Hintayin lang na po natin hanggang sa pagkulo. Ayun mga Migay, kumulo na, oh. Tingnan natin, oh, di ba? Ready na po tayo. Mga Migay, kakape na. Ayun mga Migay, magbuhos na sila yan. Pero sinasala po natin, Migay, ano, para wala po tayong ano sa dila pag ininom po natin. Kasi kumbaga may ano siya, latak pag ano,
Sige, wala pa, Migay.
Tama, Migay. Uy.
ayun.
Tama na, Migay.
Pagkasyahin nyo yan sa ating tatlo mga Migay.
Oh, yan na. Opo.
Hindi mo, Migay.
Wala pa, Migay.
Hindi ko man makita dito, Migay. Huwag ka magtawa, Migay.
Wala pa, Migay.
Maubos ang tawa mo, Migay.
<laughs> Sige.
Sige, Migay. Wala pa.
Tikman natin yan mamaya.
Oh, tapos na.
Oh, marami na, Migay.
Wow!
Okay na.
Tama na yan.
Okay na?
Tama na po yan.
O, sige.
Oh.
Tingnan natin ha.
Yan na, Migay.
Ayun. Kaping buo talaga yan mga Migay. O, di ba? Masarap po yan. Wow! Tatlo lang kasi kami ngayon eh. Yung ating ibang Migay medyo busy. Kaya sabi ko kahit tatlo kami, kailangan daw po kasi naming mag Upload talaga. Nilagyan nyo na ba ng asukal yan mga migay?
Opo, Migay, nilagyan na namin po ng asukal.
Tinimplahan. Alo, hinalo-halo. Ang akin nga, Migay, lagyan mo rin ng asukal yung aking kape. Ayan. Oh, wag masyadong maano ha, mapungkol ako, Migay.
Sakto na to, Migay.
<laughs> Ayoko kasi ng matamis. Hindi ako mahilig sa matamis, mga Migay. Kay mahirap na yung mapungkol.
Yan, tikman nga natin. Ang lasa.
Sige, tikman mo nga, Migay Lisa.
Kaya natin bigay kung anong lasa ng kapeng buo.
Sige, yung kaping buo. <laughs>
Huwag kang magtawa, Migay Lisa.
Sige. Ang sarap! Ang kapeng buo.
Maano siya? Anong masarap? Malinamnam?
Malinamnam.
Ano, nagsisinyas-sinyas yung okay na raw kami. Pero mas okay yung kape, mga migay. Ayan. Masarap. Ako ang titikim ngayon. Kasi sabi nila nung tumikim sila, nakakalimot daw kung paano na sila magsalita sa ating kamera, di ba? Hala, malinamnam talaga, mga migay. Kasi parang may natira pang ano eh. <laughs> Latak eh. <laughs> Pero masarap talaga. Walang kasing sarap. May aromang dumarating. <laughs> Masarap talaga.
Migay, tikman ko na yung kape.
<laughs> Ala.
Ang aming sinangag at binayo.
Oh, di ba?
Tikman ko na, Migay, ah.
Hanggang oh, sige, tikman mo.
Dalawa.
Ano yan, Migay?
Ito, Migay, grabe sarap. Masarap ang kapeng buo talaga. Nakakalimot ako ng aking mga pangalan.
<laughs> May mga pangalan pa ba, Migay?
Oo, Migay. <laughs> Ako si Migay.
Alam mo,
Grabing nasasarap ano? Kilig na kilig sa kapeng buo.
ayan, na. Ayan, akala mo makakaiwas ka sa camera. Sige, katawa. Kasi nalilimutan niya na raw pati sasabihin niya. Sige, tanungin ko kayo ha kung anong lasa talaga niyan. Anong lasa talaga niyan, mga migay, yung kaping buo? O,
Masarap talaga ito, Migay, yung kapeng buo.
oh,
Kasi ibang-ibang lasa sa Nescafe. Ito ang original na kape
Kape.
kape nating, ganun.
na sarili mong luto. Na ikaw nagsangag, ikaw nagbayo, walang kemikal makapasok sa iyong katawan, mga Migay.
Kay kapeng puro.
Ayun. O, eh, ikaw, Miguel Lisa, anong masasabi mo sa ating kape?
Ang masabi ko lang po ay masarap ang kape.
<laughs>
Buo.
Miguel Lisa, akala mo hindi pas, wala pa yan sa kamera, gipaspasan mo na inom?
Oh.
Dito, <laughs> humarap ka, Migay. <laughs> Akala...
Sobrang sarap Migay, naubos na. <laughs>
<laughs>
Ang sarap pala ang kapeng puro kasi nakaubos ako.
Lo, grabe talaga, di ba? Yan o, si Miguel Lisa.
Grabe si Migay Lisa, oh.
Galing-galing talaga niya amin yan.
Nakaubos. Dami.
Kasi
Ikaw, Migay.
Ubos na rin. Naubos na, Migay.
kape lang yata ang wala sa dalawa na to, mga Migay.
Oh. Wala na talaga, ubos na.
Oh, di ba? Ang galing talaga ng mga Migay natin. Ganyan, masarap talaga.
So, ayan Migay, natapos din namin yung aming gawain sa araw na to. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Abang-abang na lang po sa aming mga susunod na video. Kaya hanggang sa muli! God bless and thank you for watching!
God bless and thank you for watching.